Hello mga ka-farmers, welcome back to my channel. Sa video na ito ay magpapakain tayo ng manok, pero hindi yung usual na pinapakain natin sa kanila na mixture. So ngayon mga ka-farmers ay nag-switch na naman ako ng patuka. Ito yung papakain natin sa kanila ay yung G M P four dito sa mga manok nating paitlogin. So mamaya i-explain ko sa inyo kung bakit ito yung gagamitin natin sa ngayon. Alright?
Ka-farmers, binalik ko sa G M P four yung pagkain ng aking mga manok sa mga rason na yung una mga ka-farmers ay uh, atat na atat na akong gustong mangitlog sila dahil uh, meron na sila sa tamang edad o sa tamang edad na sila, dapat ay uh, nagpo-produce na sila ng mga itlog o nagsisimula na silang mangitlog. Kaya binalik ko yon itong G M P four para umpisahan muna na mangitlog yung mga manok. Lahat ng mga manok na inaalagaan ko dito, yung mga layers natin, na mangitlog sila bago ko ibalik yung pagkain na yung sapal na niyog na mixture. So gusto ko mga ka-farmers na mangitlog muna lahat yung mga manok or nasa tamang size din yung mga itlog nila na inilalabas. So kailangan nating pakainin muna ng magandang klaseng feeds. Uh, ang ginagamit natin ngayon ay breeder pellets lang. So gusto ko sanang gumamit ng layer feeds, kaso medyo may kamahalan. Kaso may kamahalan mga ka-farmers, kaya breeder pellets lang yung ginamit natin. So, so far ay ayos na naman yung mga manok natin, pero ang problema ko na naman ay yung mabahong ipot nila. So kailangan everyday linis talaga para hindi mangangamoy yung kulungan natin. So yun yung napansin natin sa mga nakaraang araw. So nagsimula akong binalik yung pagkain nila kahapon ng hapon at hanggang ngayon yun ang pinapakain. So yung pangalawang rason natin mga ka-farmers kung bakit natin binalik sa uh, commercial feeds yung patuka ng mga manok natin ay yung availability ng sapal ng niyog. So akala ko mga ka-farmers ay yung source ko doon sa palengke ay palagi na akong makakuha. Ang problema kasi uh, parang napansin ng may-ari na palagi tayong kumukuha doon, parang uh, ano, binigay sa iba yung sapal ng niyog. So yung uh, kakontrata ko doon mga ka-farmers ay yung medyo tauhan yata, tauhan niya yata yun mga ka-farmers. Pero nung tatlong beses na yata akong bumalik doon, uh, pinagsabihan ako na wala na daw, binigay na sa kapatid niya, yung may-ari ang may sabi. Kaya uh, isang rason mga ka-farmers ay yung availability. So yung sapal naman namin na yung sa mama ko na naman na sapal ng niyog ay hindi naman masyadong marami yung naibibigay niya dito dahil uh, yung iba ay pinapakain niya sa kanyang baboy. Kaya konti na lang talaga yung makukuha kong sapal ng niyog at yun yung magiging problema kung hindi tayo magiging consistent. So kaya yun, binalik ko rin sa commercial na feeds yung pagpapatuka sa mga manok natin ay dahil dun sa mga rason na yun. Pero mga ka-farmers, ang, yung sabi ko kanina, ang disadvantage talaga nito is yung mabahong manukan. So kailangan uh, linis talaga. At uh, sana ay sa mga susunod na araw or sa linggo ay magsisimula na silang mag-drop ng mga itlog. So ang problema ko lang ay hindi pa ako nakagawa ng mga pugara nila. So gusto ko talaga yung pugara na yung nest box na uh, merong cover na gugulong yung kanilang itlog sa harapan tapos hindi nila maaabot o hindi matutuka. So gagawa pa tayo noon siguro mga limang ganon na box. So kailangan maglaan ako ng oras na magawa ng box na yon para mang mangitlog yung mga manok. So isang bagay din mga ka-farmers kung bakit uh, hindi pa mangingitlog yung mga manok ay yung availability ng pugaran. So kung wala silang makikitang pugaran ay talagang wala sa mindset nila yung mangitlog. So once na makakita sila ng pugaran ay maaaring ito rin yung magka-cause ng mangitlog sila. So kailangan nating gumawa, uh, meron ako mga scrap woods dyan, yan yung gagamitin natin. Uh, bibili na lang sana tayo ng yung screen. So ipapakita ko sa video siguro sa mga susunod na araw kung paano gawin ito. So yun yung isa sa mga pamamaraan ko na gusto kong gawin na nest box para malinis yung mga itlog. Hindi na tayo kailangang maghugas doon sa mga madudumihan dahil uh, siguro ninety-nine percent or one hundred percent na mga itlog sa ganitong setup ay maganda. So yung mga manok natin doon sa breeding pen mga ka-farmers na hindi pa nangingitlog, so plano kong lagyan yun ng rooster dahil wala pang rooster na nakalagay doon. So lalagyan ko ng rooster para yung uh, mga inahin natin ng mga manok na hindi pa nangingitlog ay uh, parang gumana silang mangitlog dahil may rooster. So isa ding bagay mga ka-farmers na kung paano papaitlogin yung mga manok ay yung paglalagay ng rooster. So isa lang rooster na ilalagay natin sa sampu or labing lima na mga inahin. So di, di pa naman natin ito uh, binibreed. Ang purpose lang naman natin ay para makapagsimula silang mangitlog. So although yung iba ay nakaitlog na noon pero huminto nung nag-change feed tayo. Kaya <clears throat> ibabalik natin yun mga ka-farmers na mangitlog sila. So para continuous, siguro magpapakain tayo ng uh, sapal ng niyog ay yung forage na lang nila, pero lalagyan pa rin natin ng commercial na feeds para patuloy or tuloy-tuloy yung pangingitlog ng mga manok. Same sa battery type natin ay commercial na feeds na din yung pinapakain natin sa kanila at paminsan-minsan lang natin binibigyan ng mga alternative na forages.